Isang makulimlim at maulan na hapon mga Achikals. Welcome back again for another video. And for today's video nga mga Achikals ay gagala kami kahit maulan. Hindi kami mapipigilan kahit ulan pa yan. Ganun. At kami nga mga Achikals ay nakarating na sa plaza ng Tagoloan kung saan kami gagala. Medyo maulan-ulan pa siya kaya wala masyadong taong nakikita. At plano nga sana namin kumain dyan sa may nagtitinda ng inasal, kaso bad timing dahil hindi sila nagtinda dahil siguro maulan. At may nakita nga kami mga maliliit na stall sa gitna kaya nag-decide lang kami na dito na lang kumain ng hapunan. At ito nga pala ang na-order namin mga Achikals, fried na manok, bola-bola at ang tinatawag naming probin. At ayan na nga, nilagyan namin maanghang na suka para masarap ang kain namin. Diyan na muna po kayo mga Achikals at kami ay kakain lamang ng hapunan. Kain po tayo mga Achikals. At habang kami nga ay kumakain mga Achikals ay biglang lumakas yung ulan pero tuloy pa rin kami sa pagkain dahil gutom na gutom na kami.
At tapos na nga kami kumain mga achikels at ang pinili naming inumin ay ang palamig na buko juice. And for today's video nga mga achikels ay pauwi na kami dahil nirealize nga namin dalawa na pangit palang gumala kapag umuulan. So ayan na nga mga achikels ay paakyat na ko ng overpass dahil pinili ko mga overpass dahil takot akong tumawid sa malaking highway.
Wala kami kay ulan. Pangit kay pagkalaag kay ulan.
Ha? Kaya si matagak ta. Matagak ta, inay-inay lang. Tara kay guys.
Yan na.
At ayan na nga mga achikels ay nakasakay na kami ng tricycle pauwi. Kaya hanggang dito na lang muna mga achikels. See you in our next vlog.